Pinanggagalaitan na pulso ni Marco!
Uy, musta? Musta kayo dyan, mga chong, mga repa? Konti na lang, eh, uh, uwian nyo na dito. Pero uh, bago ko puntahan ha, yung uh, sixty-four pesos a day challenge nitong uh, NEDA, eh, puntahan ko lang, eh, uh, sumagot uh, yung uh, senador na nagsabi na na babawasan ng holiday. Ay sabi, di daw babawasan eh, pero malinaw na malinaw doon sa kanyang pahayag na pag- pag-iisahin niya yung holiday. Hindi siya ang sumagot, ang sumagot ay yung kanyang asawa. Ay bakit ganoon? Mas uh, hindi ko nagustuhan na parang uh, ba't hinayaan mo yung misis mo na ipagtanggol ka? Eh hindi mo kaya ipagtanggol ang sarili mo? Eh, hindi ba? Bakit kailangan siyang magsalita? Ay sabi, mag, uh, mag-live na rin daw siya. Ay ano ka ba? Ba't ka magla-live? Senador ka ba o influencer ka? Yun lang sa akin. Nadaanan ko na rin yung isa. Eh trending ngayon si Madam. Dahil siya rin daw, sinasabi niya, pagka daw non-working holiday, magpapasweldo ka, pero walang production. Yun daw ang problema doon.
Tigilan na yan.
Eh, uh, yung mga kagaya kaya nilang mga senador,
Oo. Ewan ko lang, may mga napanood ako, Marco, eh, kasi oh, hindi yung sinasabi nung pinagagalitan mo ko eh, hindi pa ako nakakatapos eh.
ano yung napanood mo? Baka yan din ang napanood ko. Alin dito? Ay, nag-iinit ang ulo ko talaga sa mga ito. Ay, uh, sorry. Hindi ko mapigilan ang sarili ko. Nag-iinit ang ulo ko dito sa mga mambabatas na mayroon tayo. O sige, ano yung napanood mo?
Mm. Ayoko na, tampo na ako.
Hindi, sige na.
Ayoko na, ayoko na.
Ay, sorry kung ganoon. Ano bang gusto mo sabihin?
Ayoko na.
Parang ang si Madam ah, nagiging matampuhin na rin ito, eh, tumatanda na.
Hindi yung, hindi merong,
Tigilan na yan.
hindi merong, merong ano, yung mismo sinabi nung senador na nagpapanukala dyan sa bawasan ng, yung actual na soundbite, yung actual, yung, yung actual nga, sabi ko parang, parang, hindi naman siya mahirap intindihin, pero parang sinasabi niya.
Gusto mo, ipahanap ko yan kay Big Boy. Ako di, ayun nga yung napanood ko. Hindi ba nga naiintindihan natin, pero bandang di, tapos na tayo dyan, hayaan na natin.
Anyway, ay, hayaan na natin. Sige, okay. Oh.
Pero eh, ako eh, punta tayo dito kay NEDA.
Sige.
The sixty-four pesos a day challenge. Aba, ay gusto kong makita. Tignan natin yung nagsabi niyan, isama na rin niya yung mga opisyales sa NEDA. Subukan nilang mamuhay dyan sa sixty-four pesos per day na yan. Anong klaseng pag-iisip kaya meron itong mga taga-NEDA at yung nagsabi niyan?
Totoo yun.
sixty-four pesos? Three meals a day? Ay, you gotta, you gotta be kidding me! Napapa-English ako ng uh, bahagya. Dito sa sinasabi nito mga taga-NEDA ay kahit sa karinderya ay kulang na kulang iyan. Ha? Magmat nga kayo dyan? Marunong ba kayo magmathematics, ha, mga taga-NEDA? Ay kung sino man ang hinar nyo dyan sa survey na iyan.
Hindi totoo yun.
Saang survey yan ginawa? Kailan yan? Ha? Parang marketing strategy lang yan nung ano eh, nung, uh, nung ice cream na napanood ko sa commercial. Hindi ba? Pero gusto ko malaman. Gusto ko sagutin nila ito ha. Sagutin nila ako ngayon. Ngayon din.
Saang parte ng Pilipinas ka makakahanap na tatlong mil twenty-one pesos ang bawat isa? Ano to? Isang kutsara ng kanin ba iyan? Kada isang meal? Yun ba iyon? Pero ako'y naniniwala na yung sixty-four pesos na iyang kakasya sa isang araw. Nung Stone Age, ha? Nung panahon ng mga taong tabon, kasya yan.
Ay naku!
Pero ngayon, kung hindi po kayo nakakalabas ulit sa inyong mga malalamig na opisina, ay subukan nyo lumabas. Kanina may kausap kami dito. Yun ngang bigas sa kanila, fifty-eight pesos. Kahapon may nakausap din tayo. Ang bigas sa kanila, fifty-six pesos. Kaya hindi ko maintindihan itong sinasabi talaga ng NEDA. Saan nyo pinulot yung sixty-four pesos na iyan na kapag ikaw ay gumasta ng sixty-four pesos pataas ay hindi ka na mahirap? Nanggigigil ako sa inyo. Ako talaga'y ginigigil ninyo. Gaano kayo ka-out of touch dyan, ha?
Easy, easy.
Mga taga-NEDA? Ako talaga'y nagpapaisip uh, paminsan-minsan kung itong mga taong ito na nagsasabi na kapag uh, sixty-four pesos hindi ka mahirap, nasubukan na kaya nila na sa isang araw yan ang kanilang budget?
Jabalu. Nang ano ka eh.
Sinubukan nyo na ba?
Bibinggo ka na talaga.
Tignan ko talaga kung hindi kayo maduling sa gutom. Subukan nyo nga.
Damputin na yan.
Subukan nyo ngayon na. O eh ngayon, dahil tapos na ako dito sa NEDA, ay uh, napansin mo ba? Napansin mo? Ang daming uh, maingay na mambabatas ngayon. Abay, kanya-kanyang tuligsa sila sa vice-presidente. Napansin mo? Kanya-kanya silang ingay. Kanya-kanya silang mga statement at mga pahayag. Abay, ang daming pumupuna.
Totoo yun.
Ay bakit ngayon nyo lang napansin yung mga sinasabi ni V P Sara at kanyang mga ginagawa?
Eh, ikaw eh.
Ha? Ba't nyo ngayon lang napansin na tahimik siya at wala siyang imik sa issue sa West Philippine Sea?
Pwede ba kayong makinig?
Ay naku!
Ay anim na taon yung kanyang tatay, tahimik din naman kayo dyan. Wala din naman silang sinasabi noon. Abat ngayon kay iingay nila?
Ikaw, ha?
Hindi ba't pareho sila ni V P Sara? Anim na taon silang walang mga imik ah. Hindi ba?
Sampalin mo.
Oh, abay parang may attendance check sa lower house kung sino-sino ang pupuna sa bise. Sandamakma kayo. Ang dami ninyo. Ako may nag-aantay din naman dito sa statement at open letter ni V P Sara dito sa katatapos lang na issue dyan sa West Philippine Sea kung saan binuli na naman. Hindi naman yung mga yung uh, mga mandaragat natin, kundi yung Philippine Air Force naman ang nadali nitong uh, China. Pero kapag binato nyo ng bato ang bise, ay babatuhin ko rin kayo. Kasi kahit kayo naman noon ay tahimik.
Kasi naman idin itong si uh, V P Sara. Kung ako ay magbibigay lang ng unsolicited advice sa kanya kahit hindi niya hinihingi. Ano, kung ako lang ito ha, sa kanilang magkakapatid, unsolicited advice ha, ng tsuhin para sa kanyang mga pamangkin, manahimik na kayo at kayo'y nagsiself-destruct.
Shukran.
At kada bato ninyo ay talagang ibabalik sa inyo.
Shukran.
Sinabi kasi ni V P Sara na mali daw ang pag-handle ng pera ng gobyerno. Pero di ba hindi pa rin maipaliwanag kung saan napunta yung one hundred twenty-five million pesos sa eleven days na nawala.
Naku, eh, mag-iingat, mag-iingat,
Nasaan? Nasaan?
Kaya nga ako'y nagtatanong saan nga, saan ginasta? Yun ang gusto kong malaman.
mag-iingat sa isyong yan ang iba kasi pinasusubpina na yung C O A report tungkol dyan.
Pwede ba kayong makinig?
Ayun na nga.
Paano kaya pag may nakitang sabihin na nating mga pagkakamali dyan? Meron kayang maghahain ng reklamo?
Naku po, ay hindi na ako magtataka.
Meron kayang maghahain ng, di ba? Hmm. Kaukulang reklamo para sabihin na nakagawa ka ng isang impeachable offense? Naku, may mahirap na usapin yan.
Naku, mahirap talagang usapin yan, pero ako sa akin, kung magbubusisi na rin naman sila kung saan napunta yung mga ginasta, huwag sila mag-focus lang kay V P Sara.
<clears throat> Hmm.
Ay, busisiin nyo lahat.
Ba?
Lahat ng ahensya.
Tama.
Ba?
Tama na
Eh,
Ba? Ba?
naman.
kapag hindi nyo binusisi, ayun na naman sa akin, eh puro kayo ganyan.
Yan si Mar- yan si Marco. Mm.
O sige, busisiin nyo si Sara.
O, oo.
Busisiin nyo mga kapatid niya.
Oo.
Busisiin nyo kung sa, pati ang Pangulo, dating Pangulo, busisiin nyo. Pero busisiin nyo rin ang mga flood control projects ninyo. Yun ang gusto ko malaman kasi kapag kayo ay selective at kayo ay kay Sara lang nagbubusisi, sasabihin talaga ng tao, pamumulitika ang ginagawa ninyo.
Yan si yan si Marco. Mm-hmm. Oo. Mm.
Hindi ba? Bakit siya lang? Ay lahatin ninyo. Yun ang gusto ko. Ako'y ma, bago ako mag-peace out dito ha. Si, uh, si uh, Polong ay uh, may panukala naman, naghain ng bill yan para magkaroon nga daw ng drug testing sa lahat ng uh, government officials every six months. Repa. Oo, okay yan. Okay na okay yan. Uh, pero tanong din ng tao, ay bakit ngayon lang? Oo, bakit daw ngayon lang? Eh, anim na taon daw sa pagkapangulo yung kanyang ama. Eh, bakit hindi niya kaya inihain iyon? Eh, kayo na ang sumagot kung bakit. Pero ako talaga, hindi ko maiwasan na matawa dito sa mga mambabatas na maiingay ngayon at tahimik dati nung si Duterte ay pangulo.
O, alam niyo na.
Totoo talaga ang sinabi mo, Repa, na talagang sa politika, walang permanente. Ang permanente lang ay ang kanilang mga ambisyones. O sa peace out!
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.